Isipin mo, isang mundo kung saan walang bulkan. Ano kaya ang mangyayari? Una sa lahat, ang ating planeta ay hindi na magkakaroon ng ilan sa mga pinakaimportanteng sangkap para sa buhay: lupaing masustansya at mineral. Ang mga bulkan ang nagdadala ng mga mahahalagang nutrients mula sa ilalim ng lupa papunta sa ibabaw. Dahil dito, maraming lugar sa mundo ay magkakaroon ng mas mahirap na lupa para sa agrikultura. Ang ani ng ating pagkain ay maaaring bumaba at ang ilang ecosystem ay magbabago. Ang mga bulkan sa ilalim ng dagat ay nagbibigay din ng init at sustansya sa mga coral reefs at iba pang buhay dagat. Kung wala sila, maraming species sa karagatan ang mahihirapang mabuhay. Bukod dito, maraming bundok at bagong anyong lupa ay hindi nabubuo. Ang mundo natin ay magiging mas patag at ang ilan sa ating pinaka-iconic na tanawin ay hindi rin mabubuo. Ngunit hindi lahat ay masama. Walang bulkan, walang malalakas na pagsabog na nakapapatay at nakakasira ng komunidad. Mas konti ang mga natural disasters na ganito. Kaya kahit minsan nakakatakot ang bulkan, sila rin ay importante para sa buhay sa mundo. Kung wala sila, ang ating planeta ay magiging mas tahimik, pero mas kakaiba at mas mahirap para sa buhay. Ang bulkan, delikado, ngunit mahalaga. Kung gusto mo pang matuto tungkol sa mga what-if scenario sa mundo, i-follow kami para sa susunod na kwento.